Pabili kita ng bote. Dali, samahan mo ako, magabinta kita ng bote.
Bakit?
Ay di para may pambili kita ng tinapay at saka load ni nanay.
Saka gusto din kasi may kutsilyo doon. Tara!
Okay. Hmm.
Excited! Excited! What? Where's the bote?
Excited ka ba magbenta?
Oo. Jody! Clean. Sira!
O, tulungan mo ako, isisilid natin dito. Isilid mo dito.
Dito pati.
Oo, dito, oh, dito muna.
Ako dito.
Dito muna, isilid mo muna dito.
Ako sa dalawa. Ikaw sa isa.
Ayan, bago nga namin dalhin dun sa pagbebentahan ay binilang na namin yung bote.
Tina?
Ala, isa pa, dire-diretso. At ayan nga, patuloy ang pagbibilang ni K D ng bote.
Sampu pa?
Yan, eleven.
Ang puno na eh.
Hala. Sobrang excited talaga si K D at tuwang-tuwa siya na bilangin ang mga boteng ito. Ayusin mo.
Ang dumi yun.
Ah, maghahugas ka na lang kami mamaya. At ayan, patuloy nga siyang nagbilang para maibenta na ang mga boteng ito.
One last.
Isa pa, nineteen, twenty. O yan, doon naman sa isa.
Okay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Oh. Ayun pa. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo.
Ang dami naman.
Oo, ilagay mo na yung malalaki.
Ala, hindi na kasa.
Dito na, dito na o dito yan. Kasya dyan yung malaki yan.
Not fit. Ah! Mahugas na ako kamay. Hello, hello to my vlog.
Welcome to my vlog. Please like and share, follow me and subscribe.
Follow me and subscribe.
Okay.
Lord Rex!
Ay, wag mo, baka mabagsak.
Ang bigat nga eh. Sige. Dito yun.
Janelle.
Hello guys, uh, subscribe to like, follow me and subscribe.
<laughs>
Subscribe to our channel.
At ito na nga, nandito na kami sa pinagbebentahan at muling binibilang yung mga bote. Ang gagaling naman talaga ng mga batang ito.
Bunso oh.
O na yun, naabot na ni Ate Lil. Ayan. Kaya anong sasabihin mo?
Thank you so much, Ate Lel.
Mama Lil.
Mamaya, mabalik ako, Ate Lil. Yan, mabili na kami tinapay.
Pabili! Tinapay! Tsaka chicharon, tatay.
Nabilin mo?
Tsaka chicharon ng tinapay.
Kailan yun natin, trending ka naman. Ano ba po?
At ayan, uh, ibinabalik na ni K D yung sukli dun sa ibinayad sa amin.
Ah,
At ito nga, yung mga natira sa pinagbintahan namin, ibibigay ko na kay K D.
akin na lang daw sukli.
Mm, so ayan na yan lahat.
Ah! Please like and share, follow me and subscribe.